Halina at pasyalan natin ang isang sikat na destinasyon para ito sa mga mahilig sa kalikasan at naghahanap ng bagong adventure. Ito ang Camp Wagi. Ang Camp Wagi ay matatagpuan sa bayan ng Agoo, La Union. At ito ay nag-aalok ng mga nakakamanghang tanawin. Sigurado masisiyahan ka sa malawak na tanawin ng palayan at asul na dagat at mga nakapalibot na bundok. Kung ikaw ay mahilig ng mag-trails, ang Camp Wagi ay maaari mong galugarin. Good morning, good morning trippers! Nandito tayo ngayon sa may Camp Wagi dito sa Agoo. Camp Wagi Nature Park. O, di ba? Ngayong umaga, trippers, kasama natin si Kuya Emil. Siya yung magiging tour guide natin ngayon, trippers. Say hi to trippers, Kuya.
Hello po, good morning po. Ako po si Emil, ang tour guide ngayon. Uh, akyat tayo sa Camp Wagi Nature Park.
Tara na, let's go, trippers.
Ah, okay po. Okay, tayo na po.
Kasi alas kwatro pa lang na madaling araw, trippers. Nag-prepare na talaga ako. Pero, <laughs> ngayon pala kami aakyat. five thirty-five A M na, trippers. Ayan o. So, hindi ko nadala yung flashlight pala. Dapat pala, nagdala ako ng flashlight, ano?
Opo, yung medyo madilim pa.
Tingnan nyo, masukal yung dadaanan namin. Oh. Oh, siya lang yung may flashlight. <laughs> Ako wala. So, ayan. <laughs> Kapaan to, trippers. Pagpasensyahan nyo na, ha. Sana maunawaan nyo yung vlog natin, trippers, kahit na madilim pa. Dahil totoo lang, gusto ko ipakita sa inyo. Kahit na madaling araw o gabi tayo nagbablog. <laughs> Uh, sulit na sulit yung adventure natin. Kaya naman kami maaga, trippers, para uh, mapakita ko sa inyo kung meron man sea of clouds, makikita natin. Pati yung ganda ng uh, sunrise, di ba? Para kang alitap-tap niya, Kuya Emil. <laughs>
<laughs> Lipad-lipad.
Ang problema nito, trippers, baka may ma-encounter kaming sawa dito.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Tapos yung flashlight namin, ay nako, mahina. Oh. Eh di, papaluputan na lang kami. <laughs> Huh. Yung manok, ang tagal na umano ah. Gumising ah.
Napuyat, napuyat <laughs> siguro. Ito may bahay.
Grabe. Ah. <laughs> Ah, may ilaw pala.
Ito po yung last na ba?
Sorry, trippers. Ayan, may flashlight pala tong anak, ano ko.
Yung last na.
Video ko. <laughs> Ngayon ko lang nakita. Grabe sukal dito, trippers. Oh. Pero, napakaganda dito. Oh, hiningal na ako.
Mahirap huminga, mga kwan, malamig.
Oo nga eh.
Oo.
Oh.
Ayan o. Grabe yung akyatin namin. Grabe, ang dami pa aso. <laughs> Wala, natanggal na yata yung sintas ko. <laughs> Bulag tong ano, flash ng ano ko, video. <laughs> Bulag, hindi ako makakita oh. Ayan. Ganito na lang. Ayan. Uh, grabe. Wala pa tayo station one ano?
Wala pa po. Ito na po yung station nun.
Oh my God.
Entrance.
Ayan, trippers. Station one na to?
Opo.
Dito na tayo. So, ito, station one ng Camp Wagi. Ayan oh. Wow. Oh. Ngayon, kung pupunta kayo dito sa Camp Wagi, trippers, pwede kayo magdala ng mga sarili nyong pagkain o tubig para hindi kayo hingalin tulad ko. <laughs>
Pero importante dito, yung tubig talaga. Kasi pagpapawisan ka.
Ah, oo.
Opo. Kailangan ng tubig talaga.
Grabe ang taas. Matarik ano kuya?
Opo.
Grabe. Patarik siya eh.
Bali, ito lang naman ang pinakamatarik.
Tama. <clears throat> Pero okay lang.
Opo.
Adventure eh. Oh, taas na naman. Ah. Ah. Pataas na kami ng pataas, trippers. At ngayon, wala pa rin kami na-encounter na sawa. <laughs> Sana wala. <laughs> Alright. Oh. Wow. Ah. Tingnan ako. Wait lang kuya.
<laughs>
<clears throat> Ano na to?
Station two na po ito.
Oh. Station two na tayo, trippers. Alright. Ayun na. Ah.
Let's go.
Wow, let's go, let's go.
Ito, medyo patag na.
Kaya, dinadalian namin maglakad talaga ni Kuya para hindi kami abutan ng liwanag dito, trippers. Kasi pag inabot kami ng liwanag dito, wala na. Wow. <laughs> Adventure! Grabe, bangin to, trippers, oh. Ayan. Bangin tong tabi natin. Kaya, ingat-ingat pag nandito kayo, trippers, ha. Uh. <laughs> Ano, pagod ka na kuya?
Kaya pa po.
Kaya pa. <laughs>
<laughs> Medyo doon lang, nabigla lang sa kwan.
Sa stretching.
Mm.
<laughs>
<laughs> Station one, nakakabigla doon eh.
Ay, oo.
Oo, matarik di kasi doon.
Kasi biglang tarik ano.
Oo. Oo, bangin, bangin.
Alright. Grabe. Kung iba-ibang tao to, siguro takot na sa dilim, ano?
<laughs> Ay, oo ba.
<laughs> Baka yung mga ano, yung mga sawa nandiyan sa ano, no, puno.
<laughs> Nandyan lang. Minsan dito may ahas din. Ah, oo.
Oo nga, yung mga ahas, ano.
Opo, matsatsambahan.
Ala.
Kasi ma, kwan eh, bundok.
Ala, trippers. <laughs> Natsatsambahan daw.
Mm.
Kasi kahit saan naman may sawa eh, di ba?
Opo.
Or may ahas.
Okay lang po yung sawa, wag lang yung ahas.
Bakit?
<laughs> Nanunuklaw yun, may kamandag. May ka-, may kobra din dito.
Ah. Ay, oh.
Oo, may kwan dumadaan.
Ay, Diyos ko.
Mm.
Ala, may cobra din daw.
Meron dito.
Oh my God.
Meron nga king cobra sa taas nun, kaya, kaya lang hindi na, hindi napatay.
Ito, ano to?
Yan, Station three.
Station three na ta?
Opo.
Ayun.
Natumba na.
Ay.
<laughs> Yun.
Ayun. <laughs> Tinayo.
<laughs> Lo, lo, luma na ka.
Itinayo na ang Station three. Ayan, trippers. Tuloy-tuloy na to, trippers.
Liliwanag na, oh.
Ayan na, lumiliwanag na, putik. <laughs> Tara kuya.
Oo.
Dalian na natin. three na tayo, di ba?
Mm, oh.
So, meron pang ilan?
May lima pa.
Lima pa.
Ay, <laughs> apat.
Oh my God.
Apat, may apat pa. Yan.
Ay, apat.
Ah, apat na lang.
So, may apat na station pa, trippers.
Ah,
So, three pa lang yung napupunta natin. Hala, sukal na naman, oh. O, di ba? Pero, para sa akin, trippers, the best tong ganitong adventure sa madaling araw. <laughs> Whew! Para sa akin, mani-mani lang to. Alam nyo, kung mahilig naman talaga kayo sa nature trippers at saka yung ano, yung healthy lifestyle yung habol nyo, ay, dito ka na. <laughs> Yung baga mo, open na open. Ay, mga baka pala yun. <laughs> Nagulat ako. Binugo kasi ni kuya eh. <laughs> Huh. Grabe. Ako, nakikita nyo lang yung mga bundok dito, trippers, ang ganda. Ah.
Station four na yun.
Ayun, station four na tayo, trippers. Ayun, oh.
Oh, may saging pa. <laughs>
Ayun, nasan saging? Ay, oo nga. Ayun, baka may unggoy dyan. Ayun, oh. May saging pa. Let's go. four na, so meron pang three. Oh my God. Pagdating natin sa seven, trippers. Ah. Ah. Lawit-lawit na yung dila ko. <laughs> Rico.
Wala pang baon na tubig kasi Kuya Emil.
Meron po sa taas.
Ha?
May tubig sa taas po.
Ah, meron pala siyang tubig sa taas.
Oh, may pundo ako doon. <laughs>
Oo nga pala, taga rito ka, no?
Ah, kasi minsan yung pumunta dito, wala silang tubig yun.
Limutan ko. Ha?
Hindi sila umiinom.
Kakatakot.
Mga ibon lang siguro yan.
Bigla may, bigla may umaano sa mga dahon, trippers.
Ibon. Yun oh.
Ibon ba yan? Para sawa eh.
Obo, <laughs> hindi.
<laughs>
Ibon.
Taas oh. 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 Hingal ako.
Yung station na to.
Ha?
Station five na.
Ah. Alright, trippers. Station five na tayo. Kuya Mel, pwede ba magpahinga saglit?
Ah, sige po.
Na-open na open yung baga ko. Buti at may baga pa ako. <laughs>
Dito, may unggoy pa dito eh. Lang pupunta dito.
Oh.
Oh, kapag matagal na walang pupunta dito.
Oh.
Dito, may tsambahan ako dito.
Oh.
Unggoy.
Unggoy o talagang bakulaw na?
Hindi, yung maliit na unggoy. Yung, yun, tapos doon sa kwan.
Ah. Tabi.
Pinakatuktok yun, naglalaro sila doon.
Ay, oh.
Hmm, mayroon kapag natsambahan mo.
<laughs> Naglalaro sila.
Ah, naglalaro sa may kahoy-kahoy.
Oh.
Minsan na nagugulat ka eh.
<laughs>
<laughs> Kasi tatalo na sa mga puno-puno.
Oo.
Ayun, nagulat ako doon.
<laughs>
Kapag mat matagal na walang pupunta, tapos bigla kang pupunta dyan, yun na.
Ah.
Nandyan sila.
<laughs> Sabi nila, ba, namiss ko yung lugar na to ah.
Naglalaro. <laughs> Oo. Pero kapag kwan, yung maraming narinig sila kwan, yun na, hindi sila lalapit.
Ah, tao.
Oo.
<clears throat> Tara kuya.
Nakikiramdam lang.
Let's go. Let's go, trippers. Alam nyo, trippers, kapag kayo nandito, hindi nyo kailangan magmadali o uh, i-rush yung sarili nyo, no?
Oo.
Kami, kaya lang naman kami nagmamadali para ma-experience namin yung Sea of Clouds at mapakita to sa inyo. At yung sunrise, yung ganda ng sunrise dito, no, trippers. Ayun. Ayun yung habol ko. Kaya, pag nandito kayo, just enjoy the ano, surroundings. Ayun. At enjoy nyo yung nature, trippers. Alright. Oh, hingal talaga ako. <laughs> Pero si Kuya Emil, hindi ko narinig na hinihingal. Ano yan?
Station, station kwan na to.
Ano yan? Ah! Station ano?
Anong station? Ay, six na.
Ayun! Ano?
Station, station six na to.
Station six.
Ah, uh,
Alright.
malapit na.
So, last.
Last na.
Last station, trippers. <clears throat> Ah, oh my God.
Grabe. Malamig kaya medyo yung pawis natin umuurong.
Oo.
<laughs>
<laughs> Naghihilaw. <laughs>
Uh, sana maka-encounter tayo ng unggoy. Unggoy? Unggoy? <laughs> Hindi ako yun. <laughs> Ano na?
Wala na eh, naputol na <laughs> yung Station seven.
Alright. Andito na tayo, Tripper. Station seven.
Pahinga wala. Pahinga.
Ah, ah, pahinga monte.
Ano na.
Muna konti. Parang yung dibdib ko, parang, parang may tumusok na ano eh.
Ay, siguro pagod.
Di ba? Ang ganda ng exercise natin. Whew. Pero para sa akin, kahit na lumapit sa akin yung spirit, huwag lang sawa at ahas.
Opo. <laughs>
<laughs> Let's go. <laughs> Ayan na, trippers! Nakikita ko lang yung Camp Wagi. <laughs> Wow. Sulit, trippers. Wow. Wow. <laughs> Hinigil talaga ako. Ayan, welcome to Camp Wagi, trippers. Good morning sa lahat, trippers. City view. Pero walang city dyan, view lang. Nandito na tayo sa taas, trippers, at ah, syempre, ah, hintayin lang natin ng ilang minuto para pakita sa inyo yung tanawin sa taas. Whew! Hingal! Wow, ang ganda rito. O, di ba?
Maliwanag na.
Ah, may kubo pa, pavilion, trippers. Itong pavilion, pwede kayong mag-ano dito, magpakasal.
<laughs>
<laughs> Hindi, pwede kayo kumain dyan or mag-picnic kung ano man yung gusto nyo rito.
Yung mga mag-birthday, pwede.
Oh, pag birthday.
Uh, kahit mag-reception <laughs> pwede.
Ah, oo, reception.
Oh.
Kasal, ano?
Opo, <laughs> pwede.
Oo, kaso hingalin muna sila.
Mm. <laughs>
<laughs> Ayan, papad.
Mayroon pa tayong kwan dito, pi, eh, pisonet, kaya lang hindi kukunin mo yung code sa baba yan.
Aba, may piso net pa.
Oh, may pisonet di po, hindi yung hulugan na pisonet, yung code na lang.
Ano?
Oh, yan.
Ah, may code na siya.
Ah, may code. Kukunin sa baba.
Ah, okay.
Hello po, good morning po ulit. Ah, nandito na po tayo sa taas. Bali po yung pag, eh, View Deck one natin, uh, nandun po yung pavilion, nakikita po natin. Pwede kayong maggaganap ng kwan doon, mga birthday, kahit reception, uh, meeting ng mga grupo ninyo, pwede yung ganapin doon. Tapos, pwede kayong magtayo ng tent doon. Marami doon, makikita nyo naman, uh, medyo malawak. Tapos, pwede kayong magpicture ng three sixty, makita mo yung, yung Santo Tomas Mountain, uh, Aringay, makikita mo rin doon. Yung Yung kalakip na kuan na lugar dito sa Agoo, makikita mo. Uh, tapos uh, pwede kayong mag-bonfire. Yung mga nag-overnight po pala, pwede kayong mag-bonfire doon. Tapos yung bonfire natin, siyempre <laughs> may, may bayad kasi yung gatong may bayad. Tapos yung mga gustong mag-overnight, yung overnight po natin, eh, kuan, dapat po yun eh, naka-booking. Uh, bawal po mag-overnight kapag walang book, booking kasi para ma-maintain natin yung dami ng papasok. Yung entrance fee po natin, yung detour po, uh, twenty po. Tapos yung mga taga rito po sa barangay namin, libre na po yon, wala, wala kayong babayaran. Tapos yung area po, uh, maintain lang po natin yung kalinisan. Uh, iwasan po natin magkalat ng mga basura. Yung overnight po natin, eh, ang entrance fee po ay thirty pesos po. Ito namang view deck to, makikita mo naman dito yung, siyempre yung Lingayen Gulf. Uh, kapag sunset, makikita mo, makikita mo yung kwan, yung Hundred Islands. Kapag maliwas, maaliwalas yung panahon, mas mabuti kung mayroon kayong uh, telescope. <laughs> Parang kita, kitang-kita talaga. Uh, pwede kayo magpicture dito. Uh, tapos makita mo rin mga kwan, mga barko. Uh, tapos yung bird nest natin hindi pa tapos. Uh, siguro baka next year, uh, loloobin ng Diyos, matatapos natin. Basta enjoyin lang po natin yung nature, yung bigay ng Diyos. Tapos yung tour guide natin, kayo na po ang bahalang magbigay kung ano lang po ang kayang ibigay.
Ayan, trippers, punta natin yung view deck two dun banda sa dulo na yon. At ayun yung view deck one nila, yung kaninang pinuntahan natin. Wow. Ito, trippers, oh. Ito yung tree house dito. Pero parang marupok na siya, trippers, kaya hindi pa tayo pwedeng umakyat. Parang marupok na siya eh, kaya parang ayoko umakyat sa tabakong to. <laughs> Alright. Pero try natin. Try lang. Pag bumagsak naman tayo pababa eh. <laughs> Hindi naman po, ayun, oh, marupok nga. Ayun, oh. Wala na to. So, ito rin palang ano na to, tree house trippers. Ito yung smoking area para sa mga naninigarilyo, no? Pero, kung ako sa inyo, itigil nyo na yung paninigarilyo nyo para umabot pa kayo ng tanda. <laughs> Ang sarap kaya tumanda. Wow, ang sarap po. Wow. Wow. Ito kaya, ano kaya to? View deck three? <laughs> Tara, punta natin to.
Wow. Pakaganda, trippers, oh. <laughs> Oh, di ba? Uh, ang daming sapot. Ang daming sapot sa mukha ko. <laughs> Ganyan talaga pagka ano, yung morning, tapos nasa ano ka, sa nature ka, ang dami talaga sapot. Ay, wala, medyo marupok. <laughs> Nasyokot na catch. <laughs> Pero hindi. <clears throat> Dahan-dahan lang naman tayo, hindi naman tayo nagmamadali o ano eh. Pero nininervyos ako. <laughs> Oh my God. Sana hindi tayo ma. Alright. O, syempre, may limit na yung ano dito. Yung weight na ano dito, aakyat dito, trippers ha. Dahil <laughs> medyo, medyo may karupukan na rin. Pero ako, medyo slim naman kaya okay lang. Ito yung view dito, trippers oh. O, di ba? Oh my God, ang ganda! Pero tinitignan ko yung steps ko, trippers, baka bigla tayo lumusot. <laughs> Tsaka tinitignan ko rin yung mga puno. Baka may mga gumagapang na sawa. <laughs> Alright, no. Ang taas nito, trippers eh, no. Oh. Di ba? Tapos ito yung baba, oh. Di ba bagsakan mo, oh my God. Pero enjoy, trippers, napakaganda dito. Sulit na sulit dito sa Camp Wagi, trippers. Tara, puntahan naman natin yung kabila, yung View Deck two. Woo! Ito yung nakakatakot, yung pababa na eh. <laughs> Oops! Oops! Alright, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang pero binibigla. <laughs> Gusto ko na makaalis eh. Yan. Let's go, let's go. Alright. Wow. Wow. Tapos tignan nyo yung view natin dito, trippers. Napakataas oh. Alright, di ba? Wow. <sighs> Kaka-relax dito, trippers. Promise. Wow. Eto na, trippers oh. Diba? Makaganda ng View Deck two. So, ito yung makikita nyo, yung View Deck two, trippers. So, pwede kayo mag-picture-picture dyan. Doon. At dito. So, doon yung bird's nest nila, trippers. Hindi pala gawa. Tara, punta natin. Hindi pala gawa dahil matagal to natenga yung Camp Wagi, trippers. Kaya sana next year meron na ulit. So, ayan. Diyan yung bird's nest, trippers. Alright. Maganda dyan magpicture pagka meron na yung pugad.
Yan, yung pugad ng ibon, dito yon, trippers. Oh, ang ganda ng view, grabe. Ayoko na tumapak dyan dahil medyo marupok na yan, <laughs> trippers. Dito na lang tayo sa ano, view deck two. Alright. Ah. Whoops. Oopsie. Ah. Grabe yung ano, yung hakbang dito. Pamatangkad na tayo. <laughs> Parang yung sa bahay ko lang. <laughs> Yung hakbang taas. Grabe. Yeah. Alright. Ito yung view natin dito, trippers, oh. Alright. Woo. Napakaganda. Sobrang relaxing. Lalo na ngayon, hindi siya maaraw, trippers. Actually, ganitong oras, mag-alas siyete, or mag-alas otso, dapat maaraw na to, trippers. Pero ngayon, natatakpan ng ulap yung araw, kaya walang araw. Ayan, oh, pakaganda, oh. Diba? Wow. Siyempre, magti three sixty tayo dito, trippers. Alright. Woohoo! Napakaganda. Camp Wagi. Wagi talaga. Siyempre, para sa mga gusto pumunta dito o pumasyal dito sa Camp Wagi, trippers, wag na wag kayong magkakalat dito, trippers, para mapanatili natin yung kagandahan ng mga kalikasan dito. Maging responsableng turista, trippers. Kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers. Peace out.